Mas mabuti pang magkaroon ng kaaway na hayagang sasabihin na di kanya gusto kaysa sa magkaroon ng mabuting kaibigan na ang layon ay ibabagsak ka pala ng palihim. Dahil ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang tunay sa iyong harapan. Ito ay kung sino ang tao sa iyong likuran. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang ipinaglaban ang sariling bayan. Magiting na nakibaka, nilupig, itinaboy ang mga mananakop at inangkin ang kalayaan. Subalit sa pagbabalik ng mas mapangahas na kalaban ay tsaka naman siya iniwan ng mga kasama kapalit ng mga kapirasong pangako. Pero nanatiling nakatayo para sa sarili at ipinagpatuloy ang laban. Ngunit wala na ngang mas sasakit pa kung ang itatarak na punyal sa iyong likuran ay hindi pa nagmumula sa iyong mga kaaway. Ang kwento ng mga karanasan, pakikibaka at kabayanihan ni Juan dela Cruz o yung tinaguriang Palaris, ang Freedom Fighter. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Dilingid sa kaalaman ng karamihan, ang pangalang Juan dela Cruz na ginagawa nating tampulan ng katuwaan at siyang kumakatawan sa bawat ordinaryong Pilipino ay hindi lang basta isang kwentong bayan lamang. Siya ay isa ring mahalagang karakter sa ating kasaysayan na kailangang mabigyan ng nararapat na pagkilala. Bago pa man naganap ang rebolusyon ng mga Katipunero noong taong eighteen ninety-six, ay meron nang naganap na ilang pag-aaklas laban sa mapang-aping mananakop ng mga Espanyol. Si Juan dela Cruz ay nakilala din ng lahat sa pangalang Palaris o Palaripar dahil sa napakabilis niyang tumakbo. Siya ay isinilang noong ikalabing walo ng Enero taong seventeen thirty-three. Tubo sa bayan ng Binalatongan na ngayon ay mas nakilala bilang San Carlos City sa Pangasinan. Ang pamilya ni Palaris noon ay maihahanay sa angkan ng mga Timawa sapagkat ang kanyang tatay ay minsan na ring nanungkulan bilang kabesa de barangay at ang pamilyang de la Cruz ay nakakakuha ng mataas na respeto sa lahat. Si Palaris ay pangatlo sa limang magkakapatid, kung saan ang dalawa sa kanyang mga naunang kuya ay kapwa binawian ng buhay sa murang edad. Pero ganun pa man, ang batang si Palaris naman ay pinagkalooban ng napakaganda, napakalakas at pisikal na pangangatawan. Dito niya nakuha ang mga pangalang taglay niya. Ang kanyang paboritong libangan noon ay ang makipaglaro sa tubog kasama ng mga kalabaw. Nakikipagbuno siya dito at nakikipagpaligsahan ng lakas sa mga alagang hayop.
Maging ang mga kabayo ay nagagawa niyang malabanan ng karera sapagkat itong si Palaris ay talagang napakalakas at napakabilis tumakbo. Bukod dito ay maaga din siyang natuto na bumasa ng mga lengguwaheng Espanyol sa tulong ng kanilang kura paroko. Naging matalinong bata itong si Palaris sa pamamagitan ng pagbabasa niya ng napakaraming mga aklat. Pero ang kapalaran ay nanatiling masakit para sa kanya dahil sa maagang pagkawala ng kanyang naunang dalawang kuya ay di nagtagal ay binawian na rin ng buhay ang kanyang mga magulang noong siya ay twenty-two anyos pa lamang, dahilan para sa kanya maiwan ang lahat ng obligasyon at pangangalaga sa dalawa pa niyang nakababatang kapatid na lalaki at babae. Silang tatlong magkakapatid ay nagpasyang lumipat na lang sa tahanan ng kanilang lolo na siya namang kumalinga sa kanila. Samantala na makitang maayos naman ang kalagayan ng mga kapatid ay nagpasya si Palaris na magtungo sa Maynila upang doon magtrabaho. Pinalad naman siyang maglingkod sa isang opisyal na Kastila na mayroong mataas na katungkulan sa gobyerno. Ang opisyal na ito ay si Francisco Enriquez de Villacorta. Nang magbalik si Juan dela Cruz o si Palaris sa kanilang bayan sa Pangasinan, ay nagsisimula na rin pala siyang mapuot o mamuhi sa mga Espanyol. Matapos niyang masaksihan mismo sa harapan ang panggugulpi sa isang bata matapos nitong hindi halikan ang kamay ng isang praileng Kastila. Bukod pa dito ay nagbalik tanaw siya sa noon ay higit dalawandaang taon ng pang-aalipin ng mga dayuhan sa mga Pilipino. Pinipilit din silang kuhanan ng malaking bahagi ng kanilang mga ani at pinaghirapan na halos wala nang naiwan sa mga tao. Kaya't noon pa man ay matagal na ding nakaukit sa puso ng mga taong ito ang matinding puot sa mga mananakop na Kastila. Huling bahagi ng taong seventeen fifties nang tinamaan ang Pangasinan ng sunod-sunod na kalamidad. Lumubog sa baha ang maraming bayan na nagdulot ng pagkaubos ng kanilang mga inaani. Subalit sa halip na bigyang konsiderasyon ng kanilang alkalde mayor na si Joaquin Gamboa, ay lalo pa silang sinisingil ng mas malaking bahagi ng mga ani upang mapunan ang mga bahaging nawala dahil sa kalamidad. At ang bagay na yun ang lalo pang nagpagalit ng husto sa kalooban ng mga naghihirap na magsasakang Pilipino. Samantala, di nagtagal, ay nang nilusob na nga ng mga Briton ang Maynila upang gantihan ang mga Kastila dito sa bansa dahil naman sa ginawang pagkampi ng mga ito sa bansang Pransya na noong mga panahon na yun ay nasa kasagsagan at ikapitong taon na ng kanilang hiwalay na digmaan. Ang ginawang pagsalakay na yun ng mga Briton sa Maynila ay naging malaking bentahe para sa mga magsasakang taga-Binalatongan sa lugar ni na Juan dela Cruz o ni Palaris. Nagtungo sa Maynila ang ibang mga opisyal na Kastila kasama ang kanilang hukbo, dahilan para mabawasan ng malaki ang puwersang naiwan sa kanilang bayan.
Sa kanilang labanan sa Maynila ay nalupig ng mga Briton ang mga Espanyol, dahilan para makontrol nila ang Maynila. Kaya't ang sentro ng pamahalaang Espanyol ay napilitang ilipat nila sa bayan naman ng Bacolor sa Pampanga. At kasama na dito ang opisyal na minsan ang pinaglingkuran ni Palaris. Pero sa kabila ng pagkabigo, ang mga opisyal na Kastilang ito ay patuloy pa rin sa panggigipit sa mga Pilipino. Dahil lalo pa silang pinahihirapan sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng walang bayad. Sapilitan din silang pinagagawa ng mga kalsada, mga gusali, at mga barkong pandigma para may magamit sila. At sa pagkakataong iyon ay hindi na nga nakatiis si Juan dela Cruz o si Palaris. At siya ay nagsimula ng mag-aklas laban sa mga Espanyol. Kasama ang kanyang mga kapatid at ilang mga kaibigan, noong ikatatlo ng Nobyembre ng taong seventeen sixty-two ay nakabuo na siya ng sariling hukbo. Nakasabayan din ito ng hiwalay na pag-aaklas ni Diego Silang naman sa kanilang kalapit lugar na Ilocos. Sa kanilang pakikibaka ay maagang nagtagumpay ang hukbo ni Palaris matapos matagumpay nilang makubkob ang armory ng mga Kastila at masamsam ang mga armas na nakaimbak doon. Subalit ang naging malaking problema nila ay hindi alam ng karamihan sa mga ordinaryong Pilipino noon kung papaano gamitin ang mga modernong armas na nakuha nila. Ni walang merong karanasan sa militar sa kanilang hukbo na sana'y pwedeng magsanay sa kanila. Pero ganun pa man, sa kabila ng kamangmangan sa paggamit ay nalalaman naman ng hukbo ni Palaris na siguradong napalakas ng mga kagamitang iyon ang kanilang puwersa. At muli nga nilang napatunayan ito sa sumunod na maganap na makasaysayang labanan sa Ilog Agno na siyang hangganan ng mga probinsya ng Pampanga at Pangasinan. Ang Tarlac ay bahagi pa noon ng Pampanga. Sa lugar na ito, magiting na hinarap ng noon ay tinatayang nasa sampung libong bilang ng hukbo ni Palaris ang napakalakas na puwersa ng mga Espanyol at mga Indio o yung mga Pilipino din na mas piniling yakapin at kampihan ang mga mananakop kaysa ipagtanggol ang sarili nilang bayan. Ang hukbong Espanyol at Pilipino ay pinamumunuan ni Alfonso de Arayat. Nang makita ni Arayat na nagagapi na ng hukbo ni Palaris ang kanilang hanay, ay daglian itong tumakas na lang sa lugar na siya namang naging dahilan kaya't napalaya ni Palaris ang Pangasinan. Maliban sa mga Dominikano, ay wala nang ibang mga dayuhan pa ang nakikita sa kanilang probinsya noon dahil silang lahat ay naitaboy ni Palaris. Sa pagkakalayas ng mga Kastila ay nagluklok ang mga Pilipino ng panibagong Pilipinong pinuno. Kasabay nito ay nakuha din nila ang mga kondisyones mula sa mga Kastila na alisin na ang mga buwis sa mga magsasaka.
Samantala, si Palaris ay nagpatuloy din sa pakikipag-ugnayan sa hukbo ni Diego Silang ng Ilocos upang magkaroon ng pinagsama at mas malakas na pagsalakay upang mapalaya din nila ang iba pang mga bayan sa kanilang rehiyon. Ngunit nangyari pa rin ang hindi inaasahan. Dahil nung kalagitnaan ng taong seventeen sixty-three, nang maganap nga ang kasunduan sa Paris sa pagitan ng mga Briton at mga Espanyol, ang kasunduang iyon ang tumapos sa kanilang digmaan na siya namang naging dahilan sa pagkawala ng banta ng mga Briton sa Maynila na kanilang nasakop. Ibig sabihin ay makakabalik na ang mga Espanyol sa lugar na iyon at muli ding makakapagpalakas ng puwersa, lalo na sa hukbong militar. Ang pangyayaring iyon ay nasundan pa ng patraidor na pagpaslang kay Diego Silang ng kanyang kaibigan. Kaya't ang buong puwersa ng mga Kastila ay binuhos lahat upang harapin ang puwersa ni Palaris sa Pangasinan. Dahil sa taglay na lakas ay nagawa nilang pasukuin ang karamihan sa mga tauhan ni Palaris sa pangakong magkakaroon na ng ganap na kapayapaan at pagkakapantay-pantay. Subalit sandaling panahon pa lang ang nakakalipas, ang mabangong pangako na yun ay muli na namang napaglalangan ang mga Pilipino dahil muling nanumbalik ang mga pang-aaliping naganap gaya ng dati. Dahil dito ay muling nagkaroon ng pag-aaklas sa ikalawang pagkakataon. At sa mga sandaling iyon ay naging mas madugo at brutal ang bawat mga labanang nagaganap na pinagbuwisan ng napakaraming mga buhay sa pagitan ng magkabilang panig. Sa muling paglakas ng pwersa ng mga sundalong Kastila at Pilipinong sympathizers nila, ay nagawa nilang palibutan ang lugar na pinagkukublian ni Palaris. Sa labanang iyon ay outnumbered at outpowered ang kawawang mga revolusyonaryong Pilipino. Ang kanilang mga katawan ay pinagparte-parte at ikinalat sa iba't ibang lugar upang magsilbing babala sa iba pang mga nagnanais kumalaban sa pamahalaang Espanyol. Subalit bago tuluyang magapi ang hukbo ni Palaris, ay sinunog nila ang buong bayan ng Binalatongan upang hindi na rin ito mapakinabangan pa ng mga Kastila. Tsaka sila nagsitakas patungo sa mga kabundukan. Dahil sa galit ng mga Espanyol na ito ay patuloy nilang tinugis ang mga natitirang miyembro ng grupo ni Palaris at sila ay nakipagpatentero kay kamatayan sa buong panahon ng taong seventeen sixty-four, kung saan napakaraming mga hirap, pagtitiis at gutom pa ang kanilang naranasan hanggang sa patuloy na lumiliit ng lumiliit ang mundo kanilang ginagalawan. Dumating na rin iyon sa puntong ang pagtakas na lang sa Lingayen sa Pangasinan ang kanyang huling magagawa na wala nang pagpipilian pa. Subalit hindi pa rin ito ginawa ni Palaris sa kabila ng kanyang kawalan ng lakas. Nagpatuloy siya sa pagtatago at pakikipaglaban sa mga kagubatan ng Lingayen kahit siya ay nag-iisa na lamang.
Samantalang dahil sa sobrang kalupitan ng mga Kastilang tumutugis, ay binantaan pa nila ng kaparehong kapalaran ng mga nasawi ang buong angkan ng kung sino mang magtatangkang tumulong kay Palaris na sobrang ang ikinatakot ng mga tao. Ang mga bagay na ito ang siyang lalo pang nagpahirap ng husto sa kawawang rebolusyonaryong si Palaris. Subalit wala nang hihigit pa sa sakit ng kapalarang naubusan ka na nga ng iyong mga kasamahan ay ipinagkanulo ka pa ng sarili mong dugo. Si Palaris ay isinuplong ng kanyang nakababatang kapatid na babae na si Simeona, ang batang itinaguyod niya sa pagkawala ng kanilang mga magulang. Siya ay nagsumbong kay Agustin Matias na siyang gobernadorcillo ng sinunog na bayan. Ikalabing-anim ng Enero ng taong seventeen sixty-five, nang matunton at madakip ng mga kalaban si Palaris sa kanyang pinagtataguan. Sa kanilang paglilitis na naganap ay inakong lahat ni Palaris ang pananagutan sa naganap na rebelyon, kaya't siya ay nahatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitay sa lubid. Pero meron din namang pananaliksik ang nagsasabing pinaghiwa-hiwalay din ang bahagi ng kanyang katawan at ikinalat sa iba't ibang sulok ng Pangasinan bilang babala sa mga taong nagnanais sumunod sa yapak niya. Pagkalipas pa ng ilang panahon ay muli na ding bumalik ang kapayapaan sa lugar. At ang sentro ng sinunog na bayan na Binalatongan ay muling itinayo sa ibang lugar at pinangalan ng San Carlos bilang pagbibigay pugay sa noon ay Haring Carlos ng Espanya. Si Juan dela Cruz o si Palaris na tinaguriang freedom fighter ng Pangasinan ay pumanaw sa edad na treinta y dos anyos lamang. Samantalang ang kanyang nakababatang kapatid na si Simeona na siyang nagkanulo sa kanya ay lumasap din ng masaklap na kapalaran matapos nitong mamatay nang makipaglaban sa isang baboy damo sa gubat. Mas mabuti pang magkaroon ng kaaway na hayagang sasabihin na hindi ka niya gusto kaysa magkaroon ng tunay na kaibigan na ang layunin naman ay ibabagsak ka ng palihim. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang nasa iyong harapan, kundi kung sino ang nasa iyong likuran. Ikaw kaibigan, gaano karami ang mga nakapaligid sa iyo sa panahon ng iyong pananagana? Meron ba sa kanilang nananatili hanggang sa dulo? Hanggang sa panahong walang-wala ka na? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!